Vlog time!
Time.
Ug kaon time! <laughs> Vlog time, kaon time, laag time. Vlog time, kaon time, laag time. Vlog time, kaon time, laag time.
Ngano gaha no nga naay tao nga himuon ang tanan para masuko ta?
Mao jud. Kabar kung masuko na ta, kita na ang naisala. Kita na ang dautan.
Agay sakit diay ang dili ka mapili. Karon ka.
Ayun, kung nasuko ka, goodbye na sa imong mga maayong nahimo para sa ila.
Agay sakit diay ang dili ka mapili.
Honestly, curious man pud ko, no? Kung ano na sila hilig jud magpasuko sa atoa. Baka ginatest lang jud nila ang atong pasensya kung hangtod asa. Kung unsa ta ka maayo, kung unsa nato sila ka-love, ug unsa ta ka masinabtanon.
Agay sakit diay ang dili ka
O lipay lang jud na sila makakita nga suko ta.
Agay sakit diay ang dili ka mapili.
Maayo pa sila, no? Bisag unsaon pa sila ka busy, naa jud gihapon sila time para magpasuko og tao.
Agay sakit diay ang dili ka mapili.
For short, lipay kay na sila kung mapasuko kanila.
Agay sakit diay ang dili ka mapili.
The following persons nga ginatest jud ang atong pasensya. Ug ganahan jud makita nga magdragon ta.
Agay sakit diay ang
Mga insecure, mga judgmental, mga himantayon, tabian, chismosa, mga dili ga follow instruction, mga gahig ulo, mga dili kasabot, mga selosa ug seloso, mga backstabber, mga plastic, mga traidor, ug daghan pa. Whatever.
Agay sakit diay ang dili ka mapili. Karon ka
For me, por eso naay mga tao nga makapasuko sa atoa kay gina-allowed nato ang atong emosyon nga magkontrol sa atoa imbes nga kita ang magkontrol sa atoang emosyon.
Kay sakit di ay dili ka mapili.
Once nga nasakitan ta ug nasuko ta sa ilang mga giingon or gibuhat ug gi-allowed nato ang atong emosyon nga magkontrol sa atoa, posible nga dal-on ta ana sa kapahamakan.
Karon kabalo na ko unsang pili.
Always remember, kung kinsa ang suko, siya ang gaantos.
Napati ko na jud nimo.
Kaya if pasukuon ta, dedma.
Murag pito ka espada nagpabilin og tusok sa akong dugan.
The best revenge is silence. Kaong time laag time, vlog time, kaong time, laag time.